Bakit ka nandito sa live ni two point zero?
Naghahanap ako ng ano, kalandian ba?
Makati na. May steel wall tsaka steel bra sa Shopee.
Grabe, grabe naman sa Makati.
Okay, Ma'am Hope. Bakit kasi sabi mo, bakit kasi magsalita ng kalandian? Do you think ang sinabi mo, do, do sige nga, sige, ako, ma, sige, wait lang, wait lang.
Sorry. Nadulas, nadulas lang naman, nadulas lang.
I would like to explain my side, okay? Do you think katanggap-tanggap ba yung sinabi mong kalandian? Di ba? Hmm.
Hindi naman.
What do you expect ang isasagot sa'yo ng lalaki?
Alam ko naman yun, nadulas lang talaga ako.
Kagaya, ba, ba, ano ba yung i-expect mong isasagot ng lalaki na kagaya ko?
<laughs>
Di ba? Sabi ko nga, kung gusto nyo makahanap ng seryoso, umpisahan nyo sa pagiging seryoso.
Oo.
Di ba? Eh, inumpisahan mo ng ganun. Eh di,
Seryoso naman ako, sir. Nabigla lang ako kasi kaharap na kita.
sorry, nabigla lang din ako. Oo.
<laughs> Tawan-tawa ako sa mga video.
Ganti-ganti lang yan. Naghahanap ka ba talaga o hindi?
O, naghahanap talaga ako.
Nang?
Pero yung ano sana, yung mapagkakatiwalaan ba?
Hindi na yung kalandian.
Hindi, hindi naman yung <laughs> kalandian.
<laughs>
Aray,
Kasalanan mo yun. Ikaw nagsabi niya yun eh. Ay, Ma'am Dens.
nad- nadulas lang talaga, nadulas.
Ah, mm. Ay, sorry, nadulas lang din ako.
Sorry ah, haggard.
Oo. Kung ang babae nadudulas, nadudulas din kaming mga lalaki.
Sobrang trabaho.
Sabi po, yan. Oo. Ilang taon na po si sir?
thirty-five.
O si Ma'am Hope, ilang taon na?
twenty-six.
twenty-six o thirty-five si sir. Okay lang ba, Ma'am Hope?
Yes, age doesn't matter.
Yun, oh.
O kung narinig mo kanina, sir, si Ma'am po ay nadulas, ibig sabihin, basa ito.
<laughs>
Ay,
Oo.
Oo nga eh. Kal- Kalandian agad narinig ko eh.
<laughs> paulit-ulit.
Paulit-ulit, malikot ka dyan, paulit-ulit ka dyan mamaya.
Grabe naman.
Oo.
<laughs>
Sir, gusto mo ba si Ma'am Hope? Type mo ba siya o ano?
Oo naman.
Ah, sige sir, kausapin mo po si Ma'am Hope.
Pwede. Hello, kamusta ka?
Okay lang.
Saan ka po nag-work?
Dito ako nag-work sa Saudi.
Ano ba kahahanap mo talaga?
Ay, grabe.
Kalandian o talaga?
Nadula, nadulas lang talaga ako.
<laughs>
Si- Ikaw kasi host.
O, huwag mo ko sisihin dyan. Baka ibalik ko na naman sa yung salita na yan.
Ikaw pala, sir, ikaw pala may kasalanan.
Sige.
Ikaw pala may kasalanan, sir.
Hindi. Siyempre, kami mga babae, hinahanap lang namin yung mapagkakatiwalaan ba? Yung mamahalin kami hanggang dulo.
Ah, ganun.
Kahit may anak na.
Saan ka po dito sa Mani, sa Pilipinas?
O, tang- tanggap mo ba yung may anak na?
Ah, may anak ka na po. Ilan po anak nyo?
Tatlo. Oh,
Oh.
Tatlo?
host, huwag kang tatawa dyan.
Ah, medyo mahirap ah.
Oh, nakikita ko yung mukha mo, huwag kang tatawa.
Medyo tagilid ta si Andro. Andro, okay lang siya katatlo ng anak?
Hindi, hindi pwede, hindi kaya.
Ah, hindi kaya. Sige, sige. Thank you. Mm. Parang malaki sir yung katawan mo pero parang bigla kang nang liit ah. Sige sir, thank you.
Oo nga.
Wala, single tayo, wala tayong anak eh.
Wala.
Ay, nanliit si sir.
Oh, eto ma'am, si Sir ah, Bakil, seryoso talaga ito sa buhay. Okay lang ba sa ito, Ma'am Hope?
Introduce yourself.
Oh, introduce yourself daw, sir.
Ah, taga Cagayan Valley po ako. Ako po si Elgin Bakil Duque, ah, forty years old, isang single father.
Pwede ba ako magsalita?
Pwede, pwede.
Sobrang layo niya. Pwede, pwede ba mag ano? Pwede ba next?
Oo. Pero hindi talaga yung layo ang reason bakit ayaw mo sa kanya.
Hindi. Parang ano lang, gusto kong mag, mag ano pa ng iba.
Oo. Pero wag mo irason yung layo, ha?
Mag,
Okay?
hindi naman ako mag-ano sa layo.
O, kasasabi mo lang kasi.
Gusto ko ba mag ng iba?
Oo.
Hindi, nagsalita lang ako malayo.
Kasasabi mo lang, madam.
Hindi ko sinabi yung... Kasi pag love mo, kahit malayo yan, wala yan sa layo.
Oh. Nasabi mo nga, no? Kasi, oh, ang layo niya.
Hindi, hindi nga. Ayoko na nga mag-explain.
Oh. Sa totoo, ma'am, hindi talaga yung layo, talaga yung dahilan bakit ayaw mo sa kanya.
Oo, hin- alam ko naman yun. Hindi talaga sa layo yun.
Ano bang, uh, nagbabase ka ba sa physical appearance ng isang lalaki?
Hindi, nagbabase lang ako pag may magandang puso ba. Tanggap ako at tanggap mga anak ko.
Oo, so, oo.
Ganun lang, ang hinahanap ko lang.
Tanggap ka man, ta, ma, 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 excuse me, mama, yung, uh, hindi mo pa kilala yung, hindi pa nagpakilala ng maayos yung uh, pangalawang umakyat. Oo. Baka tanggap ka rin nun. Kaso ayaw mo lang.
Okay, okay lang yan.
Hmm.
Ayoko kasi kuyang ano. Kasi parang, parang tatay ko.
Parang tatay mo.
Kaedad lang ata ng tatay ko.
Pwede mo namang sabihin sa kanya, pero kasi ang nirason mo kanina, ang layo, diba? Kilay, maupo kayo, Kilay. Hindi ito higaan ang live, ha?
Sorry, naka, nakahubad kasi akong damit.
Oo. Ay, ganun talaga kapag gwapo. Authorized magubad dito. Sir, alam mo, sir, wanted sweetheart ito, tama?
Opo, opo.
Oo. So, okay lang sa'yo kapag manligaw kasi isang babae. Online, nakaubad ka.
Ay, hindi.
Sa tingin mo, kaya-aya tignan yon ng three thousand five hundred viewers?
Sorry, sorry.
Mm. Ayusin. Ah, magpakita ka ng maayos dyan. Para makita ka ni uh, Hope. O, ilan taon ka na, Kilay?
twenty-three.
twenty-three. Si Ma'am Hope, ilan taon ulit?
twenty-six.
O, okay lang sa'yo, twenty-three.
Okay lang.
Okay lang. Ah, sir, si Ma'am uh, Hope ay may tatlong anak.
Tatlo, buong buo. Ngayon, ikaw sa edad ng ah, twenty-three anyos, okay lang sa'yo? Kaya mo? Anong gano'n? Wag mo ko maganon-ganon dong.
Pwede naman. Wala naman.
Ha? Hindi ito pagkain na pag gusto mong kainin, makakain mo lang.
Oh, pwede naman. Wala naman imposible.
Pag, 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 napa, pag napaso, iluluwa, ano?
Kasi taga,
Hindi naman ito magastos sa pagkain si Ma'am Hope, no? Hindi naman ito maluho. Siguro,
Hindi naman, hindi naman, hindi naman halata. <laughs>
oo. Skincare lang ang problema mo dito.
mga pala, taga saan po si Ma'am Hope?
Ano, ah, Kilay?
Hindi ah. Nag-ano na kasi haggard.
O, ano ba yung gamit mong ah, skincare, Ma'am Hope?
Taga saan po si Ma'am Hope?
<laughs> Okay na ako, sa, okay na ako makipag-usap. Huwag lang sa mga skincare. Si Sir naman.
Bakit?
<laughs>
Nang, taga saan po si Ma'am Hope?
Okay na yun. Ah, <clears throat>
Sir, ay, ayusin mo yung mukha mo dyan, sir, para kang nasa tubig nalulunod. Hi, Dreamer. Alright.
oh, I, I introduce myself.
No.
Ako pala si Hope.
Um, ang true name, Mark John.
Ah, taga ano ako, taga taga Bicol. Pero dito ako sa Saudi ngayon nagtatrabaho.
Nang, taga ano ako? Taga Batangas ako.
<clears throat>
Mm. Ala eh.
Hindi ka mas malayo. La grabe.
So kung,
Yan na naman tayo sa malayo eh.
Nang sorry, ano, medyo kinakabahan lang.
oo, pero kung kaya mo naman panindigan to, wala naman problema eh.
Apo. Pero ipapalo ko si Ma'am Hope.
Oh, Ma'am, ah, Ma'am Hope, okay na ba si ano, si Kilay?
Thank you. Okay naman.
Ah, ah, sige. Thank you. I-follow niyo ang isa't isa. Okay na? Ma'am?
Yes.
Sige.